Ganito ka ito mga guys, o pag hindi nyo talaga nilimpyuhan o nirepack yung mga pisa-pisa ninyo, kaya kung ako sa inyo ay limpyuhan nyo na, kay hindi gani paglimpyuhan sigurado mawasagi naman ang inyong bulsa. Ambot na lang gid. So hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ay pasensya talaga kasi nag-iiba naman yung tingog ko. Ay trangkaso si Maninoy ninyo, no? Masama ang pakiramdam dahil wala nang unod ang akon bulsa. Ambot na lang gid ah. So bago natin lubadin yung mga lilimpyuhan natin mga guys, no, itatakod ko muna itong lalagyan ng speedometer o tinatawag nilang barfly o. At dahil nga natakod na natin mga guys, no, susunod naman natin sa pagkakas yung chiniser o kasi mahigko na yan, lilimpyuhan natin yan mamaya. So dahil nga kumakalog yung bottom bracket niya mga guys, no, ay papalusin muna natin yung crankset o kasi natin yung luma niyang bottom bracket, no. Bali papalusin natin yan, tapos iilisla natin ng bago. Bali yung tatakod natin na bottom bracket na press fit mga guys is sagmit yan.
Sana all.
Ay ala, madali lang itong lubad din mga guys, pero mamaya na yan kasi ay tatanggalin ko muna yung dalawang gulong-gulong para naman mabadbad ko yung mga aksol niya tsaka mga puli o para naman matingob naton mamaya sa paglimpyo. Ala, kabudlay man naman. Ang hirap talaga mga guys, no, pag meron kang balatian para nabubudlayan ka maghambal, ay ambot na lang gid ah. At dahil nga nalubad na natin yung dalawang gulong-gulong mga guys, no, kailangan pa rin natin yung palusin yung pingyon niya o para naman ay madali lang sa aton sa paguslo ang kanyang rear axle tsaka front, no. Oh, ito na, nauslo na ni Maninoy ninyo, apos lang ba, ay ambot na lang gid ah. Mga naglalantaw ng video ko nga ito mga guys, no, pag kayo nag-uobra ng ganitong klase ng mga hub yung ball bearing, lalantawin nyo talaga yung mga kuno-kuno ninyo o mga ball bearing, no, kung okay pa. Pag hindi na okay, isli nyo, kay kung hindi, sigurado maglagatok gid ang wheelset nyo.
Wow!
So para malimpyo na naman yung mga wheelset natin mga guys, no, at saka yung frame niya ay huhugasan pa rin natin yan, pipiswitan natin ng tubig-tubig, tapos sasabunan siyempre, no, para naman magkalauk ka sa mga dagta-dagta ya, o diba, malimpyo na, yambot na lang gid.
Uy, uy, sana all.
So pagkatapos nating limpyuhan yung dalawang gulong-gulong tsaka yung frame set mga guys, no, ito naman yung karagalan o mga kasudlan yung lilimpyuhan natin, o. Bali yung chain, pulley, crankset yan lilimpyuhan natin mga guys. So kita nyo sabaw, sobrang ito, mayambot na lang gida. So bali babanlawan pa rin natin yan ng tubig-tubig mga guys, syempre, no, para pagkatapos nating piswitan ng hangin-hangin manami ng iyadagway, bayambot na lang gida. So ito na mga guys, no, dahil malimpyo na ay yung gagawin naman natin, ibabalik natin yung spring niya tsaka pulse, tapos itatakod natin tong maliliit na bulitas. O pag kayo nagtakod nito, sigurado maduduling talaga kayo mga guys sa sobrang gamay, ay ala. So pagkatapos kung itakod yung mga rear axle mga guys, no, ay gagamitan natin ng tools na manipis yan, no, para naman mahugot natin, no, hindi siya maglibot-libot ba, animal.
Wow!
So ayan na mga guys, no, dahil matagsing na siya, isusunod naman natin sa pagtakod yung mga ball bearing o yung harapan niya o atubangan bla, ala hindi atubangan ko ah, ang tubangan sa bike ba, animal. <laughs> So ito na finally mga guys, no, itatakod na natin yung dalawang gulong-gulong. Ay harap muna inuna ko mga guys, no, tapos sinunod ko naman yung sa likod. Pero bago itakod natin sa likod mga guys, no, muntik ko nakalimutan. Ay yung pulley niya pala hindi ko pa natakod, animal. Pansin nyo naman siguro mga guys, no, bago ko binalik yung pulley niya, nilagyan ko muna yan ng papadanlog para naman hindi siya masapnot maglibot-libot. O di ba? Dahil matakod na, ito naman yung susunod natin. O ang bottom bracket mga guys, no, bago ito pero bubuksan ko ito mga guys, no, kasi ay kulang ng grasa o pampadanlog ba, kaya dinugangan ni Maninoy ninyo. Tapos ginamitan natin ng panghugot-hugot para naman hapos lang isuok abaw. So ito na mga guys, no, bali natapos na tayo sa pagtakod ng kanyang crankset, no. Ay ito naman yung gugulo ni Maninoy ninyo, oh. Yung chain niya mga guys, no, kasi itatakod na natin ba ala. So bali yung susunod naman nating ubrahin, lulubad din ko muna yung mga pedal niya mga guys, no. Bali ang bulitas pala nito mga guys, no, ay sobrang gagmay pero hindi ko na pinakita sa inyo kasi magkatulad lang yan ang inubra natin kanina. Lulubad din natin yung dalawang rear nut niya tapos itatakod din ulit. So ayan na mga guys, no, natapos na tayo sa pag-ubra ng ating road bike, no. Maraming salamat sa inyo dahil napapaos na ako. Ay ambot na lang gid.